Sa pamamagitan ng Tatag I P Student Foundation ay nakakapag-aral ang nasa tatlumpung indigenous people o mga katutubo para ipagpatuloy ang kanilang mga pag-aaral sa Talingod, Davao del Norte. Ayon kay ten I D Commander Major General Jose Ariel M. Niembra, ang mga I P students ay may karapatan para sa edukasyon. Kaya naman, ang Armed Forces of the Philippines ay sumusuporta para sa foundation na tinataguyod ang kapakanan ng mga mag-aaral. Kabilang sa mga tulong na ipinaabot ng foundation ay ang pagbibigay ng dormitoryo, pang-araw-araw na allowances at gamit sa eskwela. Nagpatayo rin ang foundation ng isang pasilidad na magsisilbing opisina ng Foundation at Tourism Center na may swimming pool, function hall na kayang accommodate ang apat na raang katao. Ang pasilidad ay patatakbuhin ng foundation kasama mga I P para makapag-generate ng trabaho at pangkabuhayan sa mga katutubo. Para sa Kalayaan News Online, ako ang inyong tagapagbalita, Roberto Villegas, ang nagbubunyi ng lahing Kayumanggi.